Di ba?
Thank you po sa effort.
Mm. Nagustuhan mo ba? Grabe ano? 11th month sa rin na natin. Parang kailan lang. Alam mo ba yung 1 month natin? First 1 month? Next month. Ano na next month?
Anniversary po.
Anniversary natin. Tuban mo na ito.
Tak na lang po.
Uy! Teka lang ah. Parang isang smell nga dyan. Parang nga. Pansin ko lang parang ang ganda na lalo ng ngipin mo ngayon ah. Huh?
<laughs>
Bakit? Ako na lang, ako na lang. Mm. Masarap, di ba? Di lang yan. Meron din ditong, eh, ito. May cookies. Ayan. Masarap din to.
Thank you po.
Ako na lang din, magsubo.
Kayo na lang po yung susubuan ko. Gusto niyo po?
Ah, sige. Subuan mo ako? O, sige nga.
Opo.
Hati tayo. Hati na lang tayo. Ayan. Subuan mo ako. Mmm. Ang sarap ng cookie. Ito. Sarap. Sarap ba? Sana masaya ka ngayon. Masaya ka ba?
Oo naman po. <laughs>
Eh, hindi lang yan. Siyempre, meron din dito ng ano, prutas. Pasensya na. Yan lang nakayanan ko ah. Ubas at ano lang ay. Anong tawag nga dito? Kiat-kiat. Tapos yun, meron din ditong wine. Okay na bang uminom tayo? Pasensya na at hindi ito yung mamahaling wine eh. Pasensya na din kung medyo kulang. <laughs> Na, <laughs> pasensya din at medyo uminom na kasi ko dati, medyo bawas na. Okay lang.
Sige po.
Pero okay naman siya kasi ang wine naman, okay lang siya kahit babawasan na tapos tinakpan mo ulit. Sumasarap pa rin siya. Tsaka, kung inom tayo, siguro mas ano, mas maganda kung may music tayo. Gusto mo ng music?
Sige po.
<laughs> Music lang pala. Handa ako dyan. Oh, music tayo. Yan. Eh. Uy.
It's so hard to be near you. You make it hard for me to breathe.
Bakit?
And I can't stand to see you smile, 'cause it kills me from within.
Siguro, mas maganda kung inom na tayo. Wait lang. Pasensya na, medyo ano pa yung ano.
Your voice is like an arrow pierce me
Kaya mo ba?
Sige po.
through the heart.
Sige nga.
And your
Pag hindi po kaya.
<laughs> Di mo kaya.
touch is like fire that Burn my skin.
Medyo nagano kasi yung ano ko eh, kakamotor.
I wish that with you.
Spring.
Yeah,
Yan, eto sa'yo. Yun. Wait lang, huwag ka muna inom. At,
I know I'm not supposed to be, but I am. I'm
Cheers.
Cheers.
Maka.
It's so hard to hear you, then it
Happy 11th monthsary, Carla.
Happy 11th monthsary din po.
makes you laugh.
Happy. Akala ko wala ka ng oras sa akin. Akala ko wala ka nang pakialam sa akin.
Hindi po ah. Sobrang busy lang po talaga sa school. Tsaka, hindi po mangyayari yun.
Sure yan? Grabe Eh, naintindihan ko naman, pero minsan, ewan ko, tatampo na lang siguro ako. Anyway, naintindihan ko naman, wala namang magagawa. School mo yan eh. Minsan, napapaisip lang din kasi ako eh. Alam mo yung
Hard for me to breathe.
parang di ko ma-imagine pag wala ka.
I can't stand to see you smile.
Para bang papraning ako eh.
Take it from the
Call it off and don't look back. Take me off this lonely track.
Maisip ako, gusto mo bang sumayaw tayo?
Sige po.
Okay lang? Sige, diyan mo na muna. <sighs> Kinakabahan tuloy ako. Dito lang sa gitna.
Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now.
Tingin ka sa akin.
No, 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 no. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down.
Bakit?
All of me is yours, every part of me.
Grabe no, sobrang first time lang mangyari ito?
Hindi po.
Hindi naman.
Nung debut ko po.
Anong dibo mo? Eh, iba rin kasing dibo mo eh. Iba rin dito at nasa tabi tayo ng dagat. Ano ba? Ba't naiyak ka? <laughs> Ba't naiyak ka? <laughs> Ay, naku. Sana maulit pa to, no? Hmm? Kumusta ka na? Kumusta?
Okay lang.
Paano okay? Paano okay? Kumusta yung family mo? Kasi okay lang naman.
Okay lang naman din po.
Kasi simula kasi nung nag-aral ka, hindi na rin kami masyadong, ako personally, hindi na rin ako masyadong nakakabalik ulit doon. Kaya yun, kinumusta ko lang din. Yun. Pero okay naman sila. Wala nang sakit si mama mo. Okay.
Thank you po dito kasi kahit papaano nabawasan yung stress ko.
Walang problema. Kaya nga eh. Ganda nga eh, ano, at least once a month, meron tayong ganito. Ano, konting unwind. Konting, parang sarap lang din minsan takbuhan yung sa labas na buhay natin. Yung kanya-kanyang, yun, gawain. Ikaw sa school, ako din naman sa trabaho. Saka, diba sabi ko naman sa'yo, nandito lang ako. Kung may problema ka, huwag mong itago. Sabihin mo sa akin. Kaya nga Jomcar tayo, di ba? Jomar at Carla. So, ayan na. Pag may problema ka, sabihin mo lang. Kung may gusto kang i-share, maganda man o hindi, pwede mong sabihin sa akin. Okay ba yun? Hmm? Oo, kasi sanay ka kasing sinusolo mo lang yung problema mo. Bakit?
Wala po.
Dito ka lang komportable? Eh, basta, may problema ka, sabihin mo naman sa akin. Kung sakaling makatulong ako, di ba? Parang, may mga kumakawit ba sa'yo?
Opo.
Pasensya na eh. Medyo kangkungan yata itong napwestuhan natin. <laughs> Sige, tara na. Punta na rin tayo. Kasi medyo malalim na rin ang gabi. Tara na. <clears throat> Ayan. Tapos ka ba namang ininom mo? Ano?
Sige po.
Ayan. Sige. Wait lang, sapatos muna ako. Wait, dyan ka lang, dyan ka lang. Ayan o. Ayan. Ano mo na lang. <laughs> Ito. <laughs> Di na. Wait, ano natin yung ano.
Po.
Hmm? Di ko lang paano ito ibalik. Okay ka na ba dyan? O sige, habang inayos mo yan, ligpitin ko muna to ha.
Tulungan na po kita.
Ah?
Tulungan po.
Ayos ka lang? Ayos lang? Tutulong ka?
Po.
O sige. Pwede mong ilagay dito. <laughs> Sensya na. Medyo nabigyan pa yata kita ng trabaho ah. <laughs> Ako na sana dito.
Sige lang po. Okay lang po.
Kaso medyo malalim na rin ang gabi. Kailangan na rin nating magligpit agad-agad. Uy, ingat ka, baka mapasok ka. Ay, <laughs> wala pala yan. Ano, ilaw lang pala yan eh. Yun. Ay. Isang inom naman dyan. Ubusin na natin to.
Sige po.
At bawal magtira dito ay. Sayang din naman ito, red wine. Happy 11th monthsary.
Happy 11th monthsary po.
Call it off and don't look back. Happy 11th Take me off this lonely track.
<laughs> Salamat po, kuya.
All my worries of yesterday, I can't seem to get away.
Hello po. Ba't alam nyo? Sige po. Sheesh, mas pogi ka, kuya man. Ay, hello, Jack. Tara, bro. Kain.
We were golden, turning blue.
Sige po, sige, sige. Order na kayo.
I thought you could see it too.
Team Jomcar 18 po. Team Jomcar 18.
Through our hands it slipped away.
Salamat po.
We were never.
So ayun mga kalingap, welcome back sa ating channel and happy 11 months na rin ulit sa Jomcar. Happy 11 months na rin sa inyo. Grabe, 11 months na yon. Guys, 11 months na yon. Grabe! Pero nakakatuwa naman kasi tagal na nang pinagsamahan natin. Pero ayan, dito pa rin tayo, sama-sama. Although malungkot kasi si Jomar hindi pa sinasagot. Ay, so ayun na nga po ano. Siyempre, masaya tayo sa mga na-achieve ng Jomcar. Grabe. Ilang million views na yun, no? Iba talaga. Pero ganun pa rin, si Carla napakabait pa rin po. At walang pagbabago, ano. Although minsan nabibisi siya sa kanyang school. Kaya kanina nagtatampo si Jomar.
<laughs> Pero okay lang naman, naintindihan naman namin na alam naman namin na school is priority nila. No? Itong vlogging ay ano na lang to sa amin. Kumbaga, ano nyo lang to, ito rin yung way para matulungan kayo sa inyong school. So parang ganun. Ito yung instrumento para yung school nyo ay para makatapos kayo. Ano? Salamat pala sa ano, sponsor ng sa ngipin ni Carla. Grabe. Nag-iba na pati yung ano mo. Nag-iba pati yung labi mo. Parang nag-iba yung labi mo. Nakakatulong din pala yan. Ha?
Si Isay nga ni
Pero hindi pa yan yun, di ba? Hindi pa yan yung permanente, pero grabe.
Oo.
Pero nag-sponsor niyan, Jomcar yan, di ba?
Opo. Si Tita ko na, hindi ba?
Nakalimutan ko na nga eh.
Pero yan, salamat po.
Ayan, thank you po ulit doon sa mga nag-sponsor ng sa ngipin ni Carla. Na-upload ko po yun doon sa vlog natin. Ano, balikan nyo na lang po kasi hindi ko na po tanda. And saan pa ba? Ito yung sa mga ano ni Carla, yung sa bakod, di pa po namin nag-aasikaso. Pero ayan nyo po. Punta po namin yun doon. Nakauwi ka na ba sa'yo? Hindi pa.
Hindi po.
Pati nga si Carla, di pa nakapunta. Pagpunta natin, pag-vlog natin susunod, doon tayo.
Pero nabisita po si Mama dun sa
Ah, nabisita. Ah, okay naman pala. Ayan, kay Ma'am Connie. Ayan, sa Jomcar 18, thank you. At thank you ulit pala kay Tita Connie doon sa, para sa hotel namin sa Thailand. Grabe. At dun sa anniversary budget. Ayan, thank you po. So, ayan, and ito pa po pala yung mga, may mga sobre pa dito, <laughs> ang dami. For Carla, allowance from Tita Connie again. Carla, oh, 5,000 from Tita Connie.
Thank you po, Tita Connie.
Yay! Thank you po, Tita Connie.
<laughs> For Jomar!
Meron din pala ako.
Para sa cooking show.
Ay, cooking show.
Oo, yung pagluto mo kay ano.
Ay, salamat. Ay, kay Carla. No, sige.
Ayan.
Thank you po.
Tapos, ito naman, ay, yung nakaraan. Yung, ay, ito pala yung mga gamit ngayon. Yung sa date. Romantic date, yan. Ito po pala yung kay Tita Connie po, yung mga gamit po namin ngayon, yung budget po para sa romantic date ng Jomcar. Ngayong 11th monthsary. Thank you so much po. Tapos ito naman po yung from Team Mosang International. Ito naman yung para sa ano, kaso matagal pa to, yung sa Japan daw. Nagbabaka sakali sila na kung makapasa kayo sa visa sa Japan. Kasi ano yun eh. Ito, for sa pagkasikaso ng visa ito.
Apo.
Pag nakapasa kayo, di kasama kayo sa Japan.
Pag hindi.
Papunta sayang yun kasi same break pati yun.
Sana makasama. Ay, oo. Sana makasama.
Oo.
Ay.
Ayan, Tita from Tita from Taiwan, Tita Cory, Tita Itche, Angel, Weng, Del. Yan, thank you so much po. Tapos syempre, yung ito, bigyan natin kay Carla, allowance niya mula sa ating YouTube channel. Yan, Carla, oh, allowance mo for your studies.
Thank you po, Kuya Rab.
6,000 pesos.
Thank you po.